Hi guys! Lumayas kami ng bahay. <laughs> Ayan. So magpa-pampering kami ng self. Together. Oh, ako lang pala. Ayaw niya kasama sa vlog. So pupunta kami ng grocery store. Mamimili ng pang medianoche and grocery na din. Gatas and kung anik-anik pa na kailangan sa bahay. Ayan. Tapos, tatry namin mag-pampering ng self. Magpapa-manicure, pedicure, at magpapakulay tayo ng hair para fresh tayong sasalubong sa 2024. Let's go! Samahan niyo akes! Dito na tayo sa ilog. Okay, so we're here na malapit. Dito ba? So, dito na kami dati nagpa-pedicure. Magaling naman sila. Maganda naman yung gawa nila. So, kaya babalik tayo. Okay, Belle. Ganito. Ayan, tingnan natin kung may available sila. Wow, nice. Anong kulay ko, Soy? Hindi pa pala ako nag-withdraw. <laughs> Dumiretso sa salon nang hindi nag-withdraw. Walang pera. Ah, epic. Halika na, Soy. Dali, hindi pa tayo nag-withdraw.
7-Eleven.
Ay, dyan sa 7-Eleven meron dyang withdrawhan. Tara, doon na lang tayo. Let's go! Ayan, so nakapag-withdraw na ako, guys. Balik na tayo sa salon para mag-beauty, pretty, and pamper ourselves. Deserve natin to mga mother dahil sa mga kulit nating mga anak! <laughs> Dahil nagutom si Bunsoy, bili muna kami ng donuts bago bumalik doon sa parlor. Ano sa'yo? Dunkin yan? Masarap ba yan?
Huwag na tayo sa loob. Pagod ka na? May upuan naman dun eh sa parlor. May upo ka dun. While waiting for mommy. Hi guys! Sorry, hindi ko na nakunan yung video kanina doon sa parlor kasi nilobat na lang naman ng bunsoy ko yung cellphone ko. Kaya wala na akong yung vlog. Pero ayan, nakapagpalinis na ako ng nails. Ready na para sa New Year, para fresh nails. Ayan. Yung hair, hindi muna. Sa susunod na lang pag may kaching budget na. Thank you for watching. Bye!